Pero lumalabas, mabait naman sila. Sama lang talaga ugali ni John Lennon.
Ikadalawamput siyam ng January twenty twenty-nine. May isa pong katanungan, bayani ba si Emilio Aguinaldo?
<gasps>
Ang sagot, oo, ito po ang sa opinion ko. Ngunit may mga pangyayaring sumasaksi sa kasamaan ni Aguinaldo. Ngunit kailangan ni General Emilio Aguinaldo na gumawa ng mga pagpapasya tulad ng kamatayan ni Bonifacio at Luna. Kailangan ni Aguinaldo ang pagkakaisa sa hanay ng mga naghihimagsik.
Takot siya mga kudeta.
Hmm. Ang himagsikan at ang kanyang pamahalaan ang mahalaga noong kapanahunan noong himagsikan ng uh, Pilipinas laban sa Kastila at ang digmaan laban sa mga Amerikano. Uh, ito po ay opinion ko lamang. Uh, ngunit uh, pag-aralan niyo po. Uh, ako po si Erwin Buada at uh, buenas noches po. Good evening. Hasta luego po. See you later.